Sa mga taga Batangas, alam nila to. They call it Papaya. <laughs> Papaya Cove. May mga beach resort doon sa loob, napakaganda. Sulit na sulit. May mga boat ride din sila doon. Napakalinis. Lalo doon sa ano na yun, yung mga island, island, island hopping, the best experience. Kita nyo yan. Wala nang balikan. Ginebra tayo. Barangay Looc. Woohoo! Yeah! Here we are now, the southern hemisphere of the southern Luzon. Woohoo! Saya! Napakahusay! Napaka-iconic! Woo! Napakaganda naman yan, boy!